Mga kabady, di ba? Yan, saglit fishing kami ni parang Genesis. 409. Ninja Moves. Ang gamit natin, Capung 622. Royal Legend. Ang lure natin, yung mumurahin lang ayan. Line ko nga pala ay ano, yung Rikimaru 8 grams, eh 8 pounds. Ibas mga kabady. Spot natin dito sa dulo ng Demesa sa Dalahican. Dalahican ba, pare? Bara, bara. Ay, marami nagsiswimming. Yung may barko ano. Yan yung doon sa Sariaya, ano? Yung tagahila ng mga ano. Hindi kaya yun? Ano tayo mga kabady? Ninja moves, ninja. Ninja, ninja. Hindi ah, matigas ah. Malalim, hindi kinaabot ng, hindi inaabot ng lure. Halubog. Puntahan na muna natin yun. Maubos ang oras natin dito. Ano? Maubos ang oras natin dito. Yun, fish on. Hindi. Ah, fish on nga. Hindi. Honeycomb grouper. <laughs> First fish, honeycomb. Yan mga kabady, oh. Honeycomb ulit tayo. Good size, pangulam. Wala tayong ano, putik. Wala akong ano, gloves. Ang hirap. Hindi na ako sanay ng walang gloves ah. Ano akong humawak ng isda eh. Baso. <laughs> Nakais.
Mga kabady, ang ganda ng bahura ron. Kailangan nating maabot yun. Saan? Merong isa, oh, ayun oh. So, fish on mga kabady. Oh, lakas. Oh, honeycomb, honeycomb. Oh, honeycomb again. Honeycomb. Pang-ulam na tayo. 2 points mga kabady. Magkasing size ah. Sing size mga kabady, may pang-ulam na. Makakapang-ulam yata tayo ah. Dalawang honeycomb. Honeycomb grouper. Pero pa-adjust tayo dun dapat. Tatabi ko lang. Tatabi ko lang sa mibad. Hinabol. Strike again. Yun. Fish on mga kabady. Fish on again. Ay, tiki. Ay, hindi. Bugaong. Ay, hindi ha. Checkered, checkered. Checkered na. Checkered ka rin. Checkered mga kabady. Ha? Good size. Pangulam na rin pare. Pangulam na rin. Tatlo na agad tayo, tatlo. Ang lakas naman eh. Ang lakas ng checkered eh. Malapit na tayo sa lutang na bahura.
Fish on. Ah, fish on mga kabady. Yari. Ah, blackening shampoo. <laughs> Black. Ayos rin ang size ng kulay black na rin. Ang tawag sa amin na rin ano ay tawag na rin ay uwak. Oh, naka ano na tayo. Apat. Apat na pang ulam. <laughs> May buwan din ba kahapon? Parang walang buwan kahapon. Yo. Yun, fish on. Check out mga kabady oh. Good size. So, yun ka na makakawala. Gawa mo lang ba yan? Oh, may nagpaputok oh. Fish on. Fish on. Lapo. Lapong itim. Pwede na yan. Pasabaw pa kabady. Ay, walang ulam ngayon.